Makita karon sa display sa mga nagatinda og bugas mais sa merkado nga nakaabot na sa tag 40 pesos ang presyo sa bugas mais. Nanukad kini sa 36 pesos sa matag kilo hangtod na sa 43 pesos sa matag kilo. Gumikan nini, nakuratan ang usa ka bulana nga naanad na sa pagkonsumo og bugas mais.
Tag 40 na diay. Oh my God, nganong 40 naman, kamahal naman. Asa naman itong tag 20 o 30 kapin atong una? Ngano tag 40 na? Wa man ko'y mahimo. Mais lang gyud gihapon ko, pero unsaon man kay wa naman tag joy mahimo anang tag 40. Dapat unta us-usa na pud nakagamay.
Gipasabot sa usa ka negosyante nga si Rafi nga nagadepende ang presyo sa ilang supply.
Depende man gud sa kapital po siguro, sir, amo kay medyo taas-taas ang kapital, pero 37 lang na siya. Naa poy uban nga 36 kay depende po sa ilang source.
Source.
Kay amo man gud medyo mahal-mahal man gud ni kay malungon. Ang malungon medyo mahal, ang glan medyo barato.
Ang Vice President sa Consumer Welfare Council sa Gensan nga si Asuncion ug ang usa ka mag-uma nga si Marcelino adunay pagpaklaro sa presyo.
Actually karon murag we are already in the verge of kanang nahuman ang preparation and then harvest time na siya. Pero nagasugod pa lang ta sa harvest season. Oo, unya na makita nato na ang basic needs nato naga-fluctuate. Buot pasabot nagataas, nagababa. Depende na sa needs sa tao, sa consumers o availability sa stock sa market. Kung daghan tag stock, natural mubo ang presyo. Pero kung shortage na ta, naa na ta sa shortage stage, magtaas na ang presyo. Now the question is, dili lang pobre ang nagagamit, nagakaon o nagapalit og bugas mais. Nga naman, ang mga dato nakita na nila ang food nutrients nga available sa bugas mais, especially ang katong mga diabetic people.
Barato ra na, sir, kay ang gasto lugion gani ka sa kanang imuhang financing sa kay kontra sa kanang pag magbaligya na ka karon. Short gani ko kayo, dako ko kay short aning pagka migasto og mga 50 nya ang halin pod mga 50 ra pod nya.
Bawi ra.
Bawi ang pero ang suhol mao kuan.
Mahal.
Langan pag kakayo kay ang harvester mangita na gyud presyo gyud. Pero sa una pa mga 32 ra gyud na nga kilo nya, karon barata, mahal na gyud.
Samtang, gidugang ni Bangkayo nga kasagaran daw sa nagapalit sa ilaha nga mga tao, mga adunahan, unya nagakontrol sa ilang sugar sa dugo.
Naa gyuy tigkaon kay Gusto man gud nila sa mais kay tungod low sugar daw. Para sa mga labi na kanang mga tagas og sugar, mga diabetes.
Mo suki ninyo.
Na mo na ilang ginaka. Oo. Nya atong uban pod mga health conscious, mga mais-mais lang para dili daw sila manambok.
Gipasabot usab sa usa ka internist doktor kung tinuod nga maayo ang bugas mais sa paglimita sa blood sugar.
I think the benefit ng bugas mais or mais lang, kasi pinag-uusapan dyan yung tinatawag na glycemic index, no? That is the amount of sugar that we can, ang tawag niyan, take out of from the rice, no? From the corn. So in comparison sa rice, medyo mataas ang glycemic index, samantalang sa corn, mababa. Oo, pero hindi ibig sabihin na mais na ang kakainin. Kasi mas maraming mga nutrients ang makikita sa rice in comparison naman sa mais. No? So ang pag-uusapan natin ngayon dyan is yung value ng sugar. Kasi ganun pa rin dahil ang karamihan sa mga pasyente ko, sabihan mo na, oh, nagmais nga siya, pero ilang platong mais ang kinakain, samantalang sa bigas, isa lang. So, ganun pa rin. So, hindi ko sinasabi na kailangan mais na ang kainin, hindi ko rin sinasabi na rice lang, pero I think ang issue dito is the glycemic index.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.